Si Sunjaya.
Angas ah.
Oo, oh, nag-live kami together kanina.
Ah, nag-live kayo?
Tingnan. Ah, pogi niyo! Nawala siya, nawala siya. Ito, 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 ito.
Oriented. Okay.
Tara, tara, tara.
When will you say hi? Where are you?
Hi.
Where, where are you?
Hi.
Hi.
可以听到我说话吗？
Wala.
Ano?
呃、I have a have a
Talaga siya. Hindi siya nag-English?
Nag-i-English siya.
Party?
B B Q.
Um, you're so.
Yes. Hi.
Are you with your friends eating
Are you with your friends?
My mom.
barbecue?
My mom.
Defensive siya! Defensive siya. Kasi akala niya nang bababae. Akala niya siguro, iniisip ko nang bababae siya or what.
Hmm.
Sinabi niya.
Oh, it's your mom. You're so. You're so very.
My mom.
Sabi niya, my mom, niligal na niya ako. Pinakilala na niya ako sa mama niya.
Oh?
Bakit talaga kami? Crush ko yun talaga siya. Chinese-based. Don't worry, sa Pilipinas ikaw naman. Pero sa... <laughs> Fantasy mo yan, ma.
Ate ng West Philippine Sea.
Oo. Kaya nga, hindi niya alam na planado ko to lahat.
Ah, para mabawi.
Wattpad to, oo. I'll make you fall in love with me. And then babawiin ko sa inyo ang West Philippine Sea.
Ay, shit.
Kasi isa akong Kaplan heiress.
Shit. <laughs> Eh, pinadala ka sa West Philippine Sea. <laughs>
Marunong na nga ako mag ano eh, mag Chinese song. 我们今生注定心沧桑，独自来有谁在诉说啊？Ba't ka tumatawa?
Dapat mag, dapat may entry ka dyan eh.
Ba't ka tumatawa talaga?
Dapat may entry ka dyan.
Me, enter me studying Chinese kasi in love na ako sa kanya. 送对是沧桑，故事来有伤不呀。Di ba, atake?
Ganun dapat?
Thirst trap, thirst trap, thirst trap. Thirst trap yun sa Chinese.
Ganun ba dapat? Gumagano?
Oo. Ganon.
Hello, A.
But anyways, yeah, bagay kami. Yun lang. Yun lang naman. Aminin mo na lang talaga.
Alin?
Cute kami together! Promise!
Yes, inaamin ko.
Pinipilit ko na lang. Hindi ko naman siya pinipilit. Pero namin together.
Ever.
And all the time.
Hi Ace, miss you.
Ba't parang...
Ha?
Ah! Ayoko sabihin. <laughs>
Ano yun?
Anyways, tara tulog na tayo. May share ako sa'yo. <laughs> May share ako sa'yo.
Sige.
Sige. Mag-call tayo ha. De, fast lang, fast.
Yeah. <laughs>
Bye guys! Good night! Mag-good night na ako.
Bye-bye.
Bye-bye! Yung inutusan siya ng nanay mo sa... Ha? Lovely runner. Tama na kayo guys. Di nakakatawa yan, te. Sali kami, ma. Wag na! Kasi mag-itinerary na tayo. Okay. Ito na yun. Mag-itinerary na tayo. Uy, maraming salamat po sa mga nag-send. Grabe. Thank you, thank you so much sa mga nag-send.
Oo nga po, sa akin din. Thank you po sa mga nag-send ng gifts. Kahit wala kahit wala pa akong PayPal account, nasa TikTok ko lang lahat to.
We love you. Sa akin na lang muna.
Ay, umabol si Melchis. Oh. Thank you, Melchis.
Forward, forward mo muna sa akin. Forward mo muna sa akin. Babalik ko naman, promise.
Sige.
Bye, guys. Bye. Thank you so much.
Night.
Bye.
Miss you all. Bye-bye.
Missed you all. Bye-bye.